Ayan, ang gandang view dyan sa baba, oh. Ang ganda-ganda ng view dito.
Kailangan.
Ayan. O, dito tayo. Nakita ako sa ano mo.
Kailangan tayo ko lang kay wala akong.
Wait lang, ka ako lang mag-video sa'yo. Ayan, may mga medyas pa. Dito ang, ganito ang hilog ng mga tao dito. Pag walang pasok, nagpapasyal sa mga bundok-bundok. Ah. Ang mga bato dito, oh. Ito ilang taon na siguro ito. Siguro hundred years na to. Ganyan, oh. Ang bato. Ayan, oh, may butas pa doon, oh. Ayan, oh. Ibig sabihin, ma- matagal na talaga ito.
Pwedeng ano, tulugan. Tulugan, pwede tulugan.
Hin- hindi rin yata. Puntahan natin, may.
Hala.
Ayan ang bato dito.
Ano may butas?
Mm. Ayan, oh, ang ganda. Tapos, ayun, oh, may butas siya, oh. Ayan. Bato.
Come on. Let's come and show the stone, big stone.
Uy, ingat ka doon ka sa taas, oh. Huwag ka dyan sa baba. Magandang adventure ito, oh.
Apodo.
Ganda ng bato dito. Parang ginuhit. Ayan, oh. May butas siya dyan, oh. Ayun. Ayun, labas doon, oh. Ayun. Oh, ganda ng butas. Ingat kami, baka mamaya may ahas dyan. Wala naman. Ayan, ang ganda ng butas, oh. Ganyan, tinutulugan na yan doon sa Pilipinas. Yan, ganda, oh. Ganda ng pagkaano niya.
Stone.
Mm.
Nice. Nice.
Kala mo parang linagay lang.
Ano man itong pimples ko?
Ayan. Mm.
Yun. Dami ko ng damuhan kaming ano dito, may natagpuan kaming bato, malaki.
Ayan. May natagpuan kami na bato. Ayan, oh.
Tapos,
Ano siya, may butas siya.
may butas.
Ayan, oh, hanggang doon.
May butas. Tapos yung namin, kakaiba, kakaibang
Mm. Ah, ibang ano siya. Parang talagang inukit. Yung ukit ba na ano? Yung katulad ng bangko.
hindi naman pumasok yung tao dito.
Ayan, oh.
Ayan.
Magtago.
Mm. Oh, di ba? Para siyang ginawa talaga na binutasan.
Mm-mm.
Ano? Siguro ito ay matagal na ito. Ilang taon na to siya. Ayan, oh. Ang linis-linis sa loob. Ayan, oh, ang butas. Baka
Nagkataon dami pimples. <laughs> Aray ko.
ayan. Oh.
Nice.
Mm, ayan. Talagang ano niya siya.
The frog, it's it's still there.
Ayan, oh.
Frog.
Mm.
Small, not much. Little.